Up. Yan, yan. Yun. Oh, mayroon tayong uh, uh, ginagawang uh, kinilaw tuna. Ha? Barilis, mayroon kinilaw. Yan. Tapos ito, pang madali ang ano to. Madali ang video. Mayroon tayong panimpla. Mayroon na tayong uh, luya, bombay, yan, uh, sibuyas dahon, sili, saka pipino. Saka yung dabis yan, itong dabis, ito. Mayroon tayong tabon-tabon. Yan. Saka itong uh, sikreto ito sa kinilaw. No? Oh. Ito, makikita mo ito sa sa Mindanao lang makikita ito. Yan. Okay. At atin ang ititimpla at para makaalis na tayo sa ating pupuntahan sa training camp. So, yan. Oh. Yan, titimpla ko na to. Oh, oh dyan, dyan. Paano na dyan? Yan.
Ah.
Okay. Timplahin natin yung ating kinilaw. Siyempre,
Yan. Yun, no?
hugasan ko. Ayan. Hugasan ko natin cook para manamis-tamis. Oh.
Yun ang pinaka, ano doon, pampawala talaga ng ano.
Ayan. Okay, pre. Ayan. Ihalo natin dyan. Tara, tara. Dito na. Oh. Ihalo nyo.
Ang pinaka the best na,
Tabis. So ito, pag naki, pag na, pag natiktik mo yung kinilaw ni Bantam uh, recipe,
ah.
pwede kayo umorder. Oh. Dito lang ako sa Quezon City. Wow, no? Yun. Yun. Tapos,
Ayan si Bantam.
oh.
Ha?
Yan.
Makikita nyo.
Ito yung sikreto, pinakasikreto ito.
Lahat ng kwan dyan, pati kinilaw.
Yan. Kiskisan to ng uh,
Yan. Pag gusto nyo umorder, order na kayo.
bunga ng mahogany.
Ayun, oh. Mahogany, oh.
Mahogany. Sikreto ito. Sa, sa, sa Mindanao lang ito makikita. So, dahil galing ako doon sa Cotabato City, uh, doon, doon ito makikita to. Wala dito sa Manila to.
Yan ang uh, pinaka ano.
Ito, ito, uh, ito.
Yan, oh.
Yan, ito, ito yung order ni Direk. Pag, pagka hindi ako naka, nakakuan, hinahanap ito ng direktor. Okay, Direk, ito na yung ano. Ito yung pasalubong ko sa'yo.
Ayan. Ayan.
So, yung attire namin, so kami, oh, naka...
Yung matitikman, oh. Oh.
Ito, itong kumbat na to, galing pa ito ng Maguindanao.
Kita na. Ayan.
Oh. Ito, ayan.
Nakikita nyo na. Ayan, oh. Oh.
Ito, binubugbog ko lang to.
<laughs> Lumaki ito sa kakabugbog ni Bantam. <laughs>
Eh, hindi, hindi naman siya pwede bumubog sa akin. Eh, pag, pagtawanan lang siya dito pagka yung nabugbog niya, dilis. Eh, ang binugbog ko, uh, tambakol. Ayan. Okay. Ah, yan. I-bike natin ito. I-bike natin. I-bike natin. Hmm.
Ayan. Ayan, ayan, oh.
Yan.
Yan ang pinakakuha na kinilaw ng Bantam na recipe.
Yan. Bantam. Recipe. Oh, tapos,
Hindi nyo talaga to makukuhan.
oh.
Sa kanya lang yung matitikman tong kinilaw na to. Ayan.
Yan, suka.
Oh.
Yan. Tapos may kunting cook.
Yun, oh.
Oh, yan yung sikreto. Tapos,
Huwag mo nang ipakita lahat ng ano.
pakita yung recipe.
<laughs>
Yan, ano? Sakto yung napabango sa kinilaw.
Hindi, joke lang. <laughs>
Yan. Ito si pag, pag wala ito, walang lasang kinilaw.
Ayan. Ayan.
Tsaka, <clears throat> hindi ako gumagawa kinilaw pag wala, wala ito. Itong dalawa na to, itong dalawa to.
Ayan. Ayan.
Lagyan mo ng damit mo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay. Uh, tapos, yan.
Ayan.
Isaksak natin ito kasi
Ayan.
dagdag to, baka kulangin yung kinilaw natin. Pakain natin itong balat.
<laughs> Isama mo yan.
Isama ito ba?
<laughs>
Eh, mga,
Sa mga miyembro natin dyan, mga bulitas.
oh, yeah, pupunta kasi kami sa uh, training camp sa uh, training, stuntman training kami.
Ayan. Ayan.
Uh, hindi, hindi pa kami stuntman, training pa lang. Wala pa kaming mga ginagawang pelikula. Yan. Budbura natin yan. Hmm.
Ayan.
Okay. Tapos, timpla natin din. Oh.
Ayan.
Yan.
Akala mo pare tatagay natin yan. <laughs>
Sa katakin wala sa panimpla yan, pre.
Ay, akala ko tatagay natin, eh, pinabuksan mo eh. <laughs> Ayan. Ayan.
Ay, may suka pa ba? Suka.
Sa.
Suka.
Wala na.
Yung ito.
Ayan. Ayan, nakikita nyo. Ayan ang pinaka the best na recipe ng kinilaw ni Bantam.
Walang suka.
Ayan.
O, dyan na lang kaya ilagay.
Oh, di. Ito, plastic. Pwede.
Lagyan natin ng magic sarap.
Para hindi matapon.
Kanya ko lang natikmang na ganyang kinilaw talagang
Meron pa akong nalaglag oh.
talagang masasarap talaga.
Magtira ka pa.
Oh. Naka-record ba yan, pre?
Hmm.
Oh, hindi naka-record dyan.
Ayun, naka-record din.
Dagdagan natin.
Yun, oh.
Hmm. Tapis yan.
Hindi ko na, ano, lalaway na ako, ah.
Oh.
Parang gusto na kita lapangin, pre, ah. <laughs>
Okay, so tikman muna para
Yan, na. Ayan. Kita niya. Ayan ang
ah, uh, teka, teka ba ito, pre. Tikman ko to, pre.
Ayan.
Ito, palihi ito. Palihi ito para, para hindi ako mabakla itong nagbibideo.
<laughs> Ayan, para hindi daw. Oo. Ayan.
Magtira ka pa.
Tikman ba?
Hmm, okay na.
Tikman mo. Tikman mo.
Alin ito?
Mm. Sakto anghang.
Okay. Ito natin.
Iwan ko si director nito kung hindi maihi sa anghang.
Ayan, pre. Video mo.
Yan. Yan, yan, yan. Yan, yan. Mukha lang siya demonyo pero hindi demonyo.
The best talaga!
Mukha, hindi, hindi demonyo yan. Mm. Oh. Oh. <laughs> Okay. So, punta kami sa training camp, yo. Ah, di mo kung napapansin, puro kami nakakumbat. Hmm? Mm. Yan. Ay, may mamamakla kami sa U P.